Yon, good evening! Good morning, kung ilan nyo man po mapapanood to. At kami na naman na makikita nyo sa videos. Kakain muna kami. <laughs> Tara, kain tayo. Samahan nyo kami kumain.
Kaya ng kan. Gada.
Bams! Ninang Merle! Mama Di Mosel! Miss Impacho! Asawa ni Mekaniko! Ate Twin! Ate Georgina, ayan. Mga shout out sa inyo dyan. Kain muna tayo, guys.
Nakabilog naman yan.
Hindi, kudrado yan.
Ganyan yung flash.
Ah, sa plus yan. Ganyan lang yan. Oh, kain na.
Ano, munggo.
Munggo ka dyan. Pakbit yan. Pakbit yan, oh. Pakbit.
May malunggay pa.
Oo ba? Oo. Pakbit. Tara. Kain.
Oh, masarap pakbet. Hindi pa nagluto kanina kasi. Washing ako. Mga alas onse ako nag-washing. Pagod.
Ilang sasakyan?
Yung sasakyan niya.
Hindi, sa Huwebes ka na lang magluto.
Nang.
Ah, andito na yan eh. Andito ulit yan sa Huwebes, panigurado eh.
Bakit? Ano ba sa kakain?
Hindi. Ano ulam luto yun sa Huwebes? Huwebes ng gabi.
Luto yung gulay.
Kahit ano. Basta may pagsalu-saluhan lang tayo. Basta may mapagsalu-saluhan lang tayo nila dyan, dyan eh. Banatan nyo yung hipon, no? Opo ka ba, Tad? At ako, magsa-shoutout, shoutout ako dyan. Dito, kakupuso pa. Kain tayo, guys. Kain lang pala, walang tayo.
Kain, kain.
Pamain na lang to isang tropa ko.
Sir Akil.
Okay, sir.
Hindi kumain yan.
Hmm.
Kain na mga yan.
Ha?
Kain na mga yan.
Nakain na yan.
Hindi, ibig sabihin mo na yan, kumain.
Hindi ah. Hindi naman, hindi na gusto mga.
May calamares pa, guys, oh. Nagpunta na ako nung kanina, Habeniana.
Bira rin na, na, pumunta rin ako dyan. Nagpapabili sila.
Ano sila na mo-order? Kinukuha nyo lang? Kinukuha mo lang?
Oo. Kukunin mo lang, order sila. Hmm.
Ako baga parang labas mo na yung food panda, gano'n. Ano?
Hmm.
Hindi, kasi nagpunta ako kanina, wala pa yung cram. Cashier. five thirty pa raw baba. Eh, sabi ko kay Amo, tinawagan ko si Amo.
Pero nag-order na.
Wala pa.
Ayun ba yung kinuha, kinuha mo yung order? Binalikan mo lang?
Hindi, yung, ma-order sana ako kanina.
Hmm.
Ay, five thirty pa yung one.
Baba.
Yung baba nung cashier. Kaya tinawagan ko si Amo.
Maraming Pilipino dyan.
Mm. Ano sa Pilipinas yan?
Hmm. Mga chef nila.
Hagod.
Alamang po yung pinangkan dito? Pinang bagong?
Kaya ano ulam nyo? Paki-comment naman kung ano ulam nyo.
Wala pang lumabas ng mga amo ko.
Tamad naman lumabas sa amo mo eh.
Hindi, wala sila yung mga babae, wala.
Baba ng gala, eh, no?
Inatid ko sa airport nung kon eh.
Yun lang.
Sila siya nung kumain tayo sa kon.
Isang araw.
Mm. Oh, nadaanan niya kita nun eh.
Sa Kapsa. Ay, inatid ko ng two thirty. Madaling araw.
Ako naman kagabi, anong oras na ako nauwi?
Ano?
Alas dos.
<laughs>
Sinundo ko yung bata sa Riyadh Park.
Ngayon kay Madam.
Hirap kada ang traffic sa loob nun.
O, sa Riyadh Park, traffic dyan.
Bus niyo na hipom.
Sarap ang gulay, no?
Hmm?
Sarap ang gulay.
Ang sarap talaga gulay. Kasing sarap niya.
Nang umuwi ka, puro gulay.
<laughs>
Tingira ko.
Kaya manok.
Hindi.
<laughs>
Nagkaya ka ng kwan, ng karne.
Puro gulay saka inihaw.
Karne ng baboy, inihaw.
Uy, saka, eh, baboy sa gulay, no?
Hmm.
<laughs>
Tapos isda, yung, yung malaga.
Anong malaga?
Yung parang kon, tilapia na malalaki. Na mahal. Malang isang kilo yun. Pero doon kami kay Uncle noon, yung, nung, <laughs> yung video ko nag-iyaw.
Mm.
Sa, sa bahay ng Uncle yun. Yun, nagbenta siya ng lupa niya. ten million. Tapos bibili ng bagong sasakyan na naman.
Sayang pag lupa ay binenta.
Oo nga. Eh pero,
Mas pinili, mas pinili ko sa kaya kaysa lupa, no?
Mm.
<laughs>
hindi, papunta naman sa kanya, sa Amerika.
Mataas ang
Kahit na lang.
kahit na. Iba ang value ng lupa eh.
Saka mga, sa mga anak, eh, mara, ma, malaki naman ang sahod. Makakasahod naman siya.
Eh, tas mataas yun. Eh, tas matagal yung lupa, eh.
Mm.
ten million ang bayad niya.
Hmm.
Yung bayad, bayad ng lupa niya.
Kung, kung pinatayo niya ng negosyo yun,
Tapos bumili ng bagong kwan. Hindi ko alam kung anong sasakyan niya.
pinagwan niya ng resort yun. Sigurado maluwang yun eh.
Mm.
Yung,
Yung napagbenta ng lupa na yun.
Na, nasa kanya, nasa mga dalawa hektarya.
mayroon yun.
Hmm, pinatayo niya ng resort yun.
Bukid yun, nasa may bundok.
Makakain na yung lupa.
Yung lupa namin doon.
Lalo kung mataas pa yung napwestuhan niya.
Oo, mataas yun.
Tapos malapit pa sa may highway, gano'n. Sa daan. Kaya nagpapamahal ng lupa eh.
Yung bundok na, na, na namin doon na kawayan, kahit ilang ilang ko nang kunin mo doon. Yung
Na maraming punong kawayan.
oh, punong kawayan doon sa yung bundok namin.
Yung masarap gawin na kwan. Na ano tawag doon, rest house.
Hmm.
Malamig, no?
Mm. Rest house, bangkuan.
Tapos sinanla ko yung kwan, nasa akin yung titulo. Pinagalitan ako ng uncle ko, yung asawa ng uncle ko, yung kapatid ng father ko. Tapos kinuha yung titulo. Siya nang tumubos yung kwan sanla. one hundred, sanla ko one hundred thousand yung kwan, bundok.
Ay, sinangla mo?
Naghali kami yung pinsan ko.
<laughs>
Kinuha na yung kwan, titulo.
Sila na tumubos.
Oh. <laughs> Nung kwan, nagbakasyon sila, kinubos.
<laughs> Gago pala si Batad eh. <laughs>
Kahit sino may magagalit yun.
Oo.
Tapos dalawa ka lang, dalawa lang kayo ng pinsan mo nagati.
Oo, sa fifty kami.
May meron lang guys.
Ampunin sana ako ng bata ko. Wala, wala anak na lalaki. Pero ayaw naman ng father ko.
Mayaman ka sana ngayon.
Oo.
Mm.
Sa Amerika.
Meron na sila sanang ampon na mangkukupit. <laughs>
<laughs> Pero hindi ako nagkukupit kung gano'n na. Nasa Amerika na ako.
Maliit lang, di kukupit, no?
Mm.
Hmm.
Ang malaki yan.
Mga milyon. <laughs>
Million dollars na. <laughs>
Ay, hindi ka binigyan ng father mo, no?
Ah.
Hindi ka binigyan ng father mo.
Yung.
Hindi, hindi pumayag ang father mo na ampunin ka.
<laughs> Pumayag. Pero bata pa ako.
Ilang, ilang ba kayo magkapatid?
Lima.
Hindi, isa ka lalaki.
Dalawa. Panganay namin lalaki, sundalo.
Pang ilang ka, bunso ka?
Pangalawang bunso.
Ah.
Bunso sa lalaki.
<laughs> Pero ako lang, na, eh, ako lang natira sa kan, sa Ilocos. Malalayo ang mga kanila, mga asawa nila.
Lahat ng asawa.
Oh.
Busog na ako guys. Sila kumakain pa. Pinauubos ko na yung ulam at kanin. May kanin pa ata.
Ay ko na, busog na.
Hihinga na lang din eh. <laughs>
<laughs> Ingay-ingay ko na, busog na. <laughs> Sarap ng pagkakaluto, no?
Pag forty-four. Magandang ko, ano, sundalo sa Fort Bonifacio.
Pundo ko lang nakabis no?
Hmm.
Doon naman talaga marami sa amin doon eh.
Sa gabi po, lalabas kami, ang daming babae.
Fort Bonifacio.
Pero meron, yung, may, may iyutin ko sana yung isang babae, baho naman yun niya.
<laughs> Gagalo.
Gago mo. Nag-beer house kami.
Hindi malaki na ako mo. Nag-resign ka.
two thousand four ano yun, two thousand four.
Nung nasa service ka.
Hmm.
Tapos nung umalis ka, two thousand.
Seven na yan.
Busog guys, salamat at nakaraos na naman kami ng isang gabi.
Tagal ko lang sundalo, ano?
Hmm.
Tagal pa lang ako ng five years old.
At nabusog ko yung dalawang kasama ko.
Five.
Busog, hihinga-hinga rin ako ah.
Kasi criminology ang kinuha ko noon. Dala- dalawang taon lang ako sa crim.
Taga Kwanto, taga Ilocos.
Tapos nag, tapos nag-training ka na.
Yan, Ilocos yan.
Hindi, hindi ko tinuloy ang kuwan.
Hindi, ibig sabihin, nung pag-aaral mo mag-criminology, nag-training ka na. Ng
Hindi, nag,
Busog guys.
sundalo.
Thank you so much guys sa inyo lagi and God bless sa inyo.
nagtrabaho pa ako sa una, sa munisipyo.
At lagi po tayo mag-iingat and tuloy-tuloy lang ang tuloy na pagkakaibigan sa larangan ng Y T.
Nag, nag municipal employee ako.
R M G Bernard Vlogs.
Tapos nung kuwan, nung ayaw ko na sa munisipyo kasi maliit ang sahod.
Mega love shoutout sa inyo lahat yan. Thank you so
Yun.
Nag-try ka.
much. Bye!
Nag-try ako na.